Alam niyo ba, dalawang bata ang naliligo sa pool ang nalunod at pumanaw. Ito ay trending na sa iba't ibang social media platform na kung saan itong dalawang batang to iniwan ng mga guardian or ng mga magulang na naliligo sa pool. Ayon nga sa source, ang unang nalunod na bata ay naglalaro ng edad ng 8 years old at ang pangalawa naman ay 5 years old. Base nga sa CCTV na nakunan, itong dalawang tong bata iniwan lang sa pool na naliligo. Tapos ang mga guardian or yung mga parents ay nasa loob lang mismo ng kwarto o ng bahay. Ang dahilan nga ng kanilang pagpanaw at pagkamatay yung dahil sa pagkuha nila ng salbabida na nasa ilalim na parte ng pool. Ilang minuto na nga na nakalutang ang dalawang batang ito saka lang nakita ng mga magulang. Ito talaga ang dahilan at kailangan natin gawin ng mga matatanda na bantayan natin ang mga anak natin sakaling maliligo sila sa pool. At kung napanood nyo ngayong video to, talaga namang manlulumo ka at maiiyak ka na lang sa nangyari sa dalawang batang ito. Kahit na ako, naiyak ako sa mga nangyari at nakikita ko yung mga bata na nalulunod. Awareness to sa mga magulang na magpupunta ng pool, magsiswimming, na lagi niyong babantayan ang mga bata. Kasi hindi lahat ng bata ay marunong lumangoy. Dahil nga sa nangyaring ito, yung swimming nila, himbis naging masaya, naging malungkot pa. So ikaw, ano magiging reaksyon mo sa video ito? So hanggang dito na lang, paalam!